Sa plaza ng San Isidro, isang lugar na tila binabalot ng hiwaga tuwing kabilugan ng buwan, naglalakad si Carla. Buwan ng tag-init, ngunit ang hangin sa gabing yon ay may kakaibang lamig na parang hinahaplos ang kanyang balat ng mga daliring malamig na yelo. Madilim ang paligid maliban sa liwanag ng buwan na bumabagsak sa mga antigong bangko at sa mga puno ng akasya na tila nakayuko sa bigat ng kanilang mga sanga. Ang plaza ay tahimik, ngunit ang katahimikan nito'y may halong nakakakilabot na bulong. Parang may mga matang nanonood sa bawat galaw niya. Si Carla ay isang dalagang mausisa, hindi naniniwala sa mga kwento ng kababalaghan na madalas pinag-uusapan ng mga matatanda sa kanilang baryo. Para sa kanya, ang mga iyon ay bahagi lamang ng imahinasyon, mga kwento upang takutin ang mga bata o punuan ang mga oras ng pagkukumpulan sa gabi. Ngunit sa gabing iyon, may kung anong nagtulak sa kanya upang pumunta sa plaza. Marahil ito'y ang mga bali-balitang may nawawalang mga tao tuwing kabilugan ng buwan o ang kanyang kagustuhang patunayan na walang katotohanan ang mga kwento ng baryo. Sa gitna ng plaza, naroon si Aling Rosa, ang matandang manghuhula na kilala sa kanilang lugar. Nakaupo siya sa isang lumang bangko, hawak ang isang maliit na insensong umuusok ng amoy na parang bulok na kahoy at luya. Sa kabila ng kanyang edad, ang mga mata ni Aling Rosa ay tila puno ng buhay, ngunit may lalim na parang nakikita nito ang mga bagay na hindi kayang maabot ng karaniwang mga mata. "Carla," tawag ni Aling Rosa, ang boses nito'y mababa ngunit may bigat na parang bawat salita ay may kahulugan. Hindi nagulat si Carla na kilala siya ng matanda. Ang baryo nila'y maliit at ang bawat tao'y kilala ang isa't isa. Ngunit may kung anong kakaibang pakiramdam ang bumalot sa kanya nang marinig ang kanyang pangalan mula sa bibig ni Aling Rosa na parang alam ng matanda kung bakit siya naroon. "Aling Rosa," sagot ni Carla, nag-aalangan ngunit pilit pinapanatili ang kanyang kumpiyansa. "Narinig ko po ang tungkol sa mga nawawalang tao. Gusto ko lang pong malaman kung totoo ang mga sinasabi nila." Ngumiti si Aling Rosa, ngunit ang ngiti nito'y may halong misteryo, parang may alam siyang hindi dapat malaman ng iba. "Hindi lahat ng bagay ay kayang intindihin ng isip, Carla. May mga lihim na mas mabuting hindi na matuklasan. Ngunit kung talagang nais mong malaman, may kapalit ang bawat sagot." Tumayo si Carla, pinipigilan ang kaba na unti-unting bumabalot sa kanyang dibdib. "Ano pong ibig niyong sabihin? Wala akong kinatatakutan. Gusto ko lang pong malaman ang katotohanan."
Tumayo rin si Aling Rosa at ang bawat galaw niya ay parang sinadya, mabagal, maingat at may bigat. Ang plaza na ito, sabi niya, ay hindi ordinaryo. Matagal nang may sumpa ang lugar na ito. Tuwing kabilugan ng buwan, ang mga nawawalang tao'y hindi basta-basta nawawala. Sila'y kinukuha ng isang bagay na mas matanda pa sa atin, mas matanda pa sa baryong ito. Naramdaman ni Carla ang malamig na hangin na bumalot sa kanilang paligid. Ang mga dahon ng akasya ay biglang nagkaluskos kahit walang malakas na hangin. Ang amoy ng insenso ni Aling Rosa ay tila mas tumindi, at ang bigat sa dibdib ni Carla ay lalong lumalim. Ngunit pinanatili niya ang kanyang tapang. Ano pong ibig niyong sabihin? Sino ang kumukuha sa kanila? Hindi sumagot si Aling Rosa agad. Sa halip, tumingin siya sa buwan na nasa gitna ng kalangitan, bilog na bilog at maliwanag na parang mata ng isang nilalang na nagmamasid mula sa itaas. Hindi sila tao, Carla. Hindi rin sila hayop. Isa silang anino na nabubuhay sa liwanag ng buwan, at ang sumpa ng plaza na ito'y may kaugnayan sa dugo ng pamilya mo. Parang sinampal si Carla ng huling sinabi ni Aling Rosa. Ang pamilya ko, ano pong ibig niyong sabihin? Tanong niya, ang boses ay nanginginig na sa kaba. Hindi niya inaasahan na may kinalaman ang kanyang pamilya sa anumang kababalaghan. Para sa kanya, ang pamilya niya ay ordinaryong tao lamang na namumuhay ng simple sa baryo. Ngunit bago pa sumagot si Aling Rosa, narinig nila ang isang mahina ngunit nakakakilabot na bulong mula sa hangin. Hindi ito boses ng tao, kundi parang halinghing ng isang nilalang na nasasaktan. Ang mga anino sa paligid ng plaza ay tila gumalaw, kahit walang sinag ng buwan na nagbago. Biglang naramdaman ni Carla ang malamig na hangin na tumama sa kanyang mukha, at ang bigat sa kanyang dibdib ay parang humihigpit. Carla, sabi ni Aling Rosa, ang boses nito'y mas mababa ngunit mas matalas. Kung talagang nais mong malaman ang katotohanan, kailangan mong harapin ang takot mo. Ngunit tandaan mo, ang katotohanan ay hindi palaging nagbibigay ng kapayapaan. Minsan ito'y nagdadala ng mas maraming tanong, mas maraming sakit. Napalunok si Carla, ang kanyang mga matay nakatuon sa matanda. Sa kabila ng kanyang takot, may kung anong bahagi ng kanyang puso ang nagsasabing hindi niya kayang umurong. Kailangang malaman niya ang katotohanan kahit ano pa ang kapalit. Ngunit sa likod ng kanyang isip, may tanong siyang hindi niya maalis. Ano ang koneksyon ng kanyang pamilya sa sumpa ng plaza? At sa gabing iyon, sa gitna ng madilim na plaza, sa ilalim ng kabilugan ng buwan, naramdaman ni Carla na ang bawat hakbang na kanyang gagawin ay magdadala sa kanya sa isang daang hindi na niya kayang balikan.
Sa gitna ng madilim na plaza ng San Isidro, ang kabilugan ng buwan ay nagbigay ng maputlang liwanag sa mga basag na bato ng lumang daan. Ang hangin ay malamig, tila may dalang babala, habang ang mga dahon ng akasya ay kumakaluskos sa bawat ihip. Sa isang sulok ng plaza, nakaupo si Aling Rosa sa kanyang maliit na mesa. Ang kanyang mga kamay ay abala sa pag-aayos ng mga lumang baraha na tila may sariling buhay. Ang amoy ng insenso, may halong bulok na kahoy, ay naglalagos sa ilong ni Carla habang siya'y naglalakad palapit. Ang kanyang kabay bumibigat sa bawat hakbang. "Aling Rosa," tawag ni Carla. Ang kanyang boses ay bahagyang nanginginig. "Narinig ko po ang tungkol sa mga nawawalang tao dito tuwing kabilugan ng buwan. Totoo po ba ang mga sinasabi nila?" Hindi agad tumugon si Aling Rosa. Bagkus tumingala siya at tinitigan si Carla ng matagal. Ang kanyang mga mata ay tila sumusuri, tila tumatago sa kanyang kaluluwa. Sa wakas nagsalita siya, ngunit ang boses niya ay mababa, parang bulong na may halong sigaw ng hangin. "Hindi lahat ng kwento ay kasinungalingan, iha, ngunit hindi rin lahat ay dapat alamin." Napakagat si Carla sa labi. Hindi siya naniniwala sa mga kwento ng supernatural, ngunit ang misteryo ng mga nawawalang tao ay hindi niya maalis sa isip. "Gusto ko pong malaman ang totoo. Kung may alam kayo, sabihin niyo po sa akin." Tumawa si Aling Rosa, isang malamig na halakhak na nagpatayo sa balahibo ni Carla. "Ang katotohanan, iha, ay hindi laging nakapagpapalaya. Minsan ito ang nagkakadena sa puso ng tao." Sa kabila ng babala, naupo si Carla sa harap ni Aling Rosa. "Sabihin niyo po." Inilapag ni Aling Rosa ang kanyang mga baraha sa mesa. Ang mga simbolo sa mga ito ay kakaiba, hindi karaniwang nakikita sa mga tarot card. Ang bawat isa'y tila kumikislap sa ilalim ng liwanag ng buwan. "Ang plaza na ito ay may sumpa," simula ni Aling Rosa. "Tuwing kabilugan ng buwan, ang sumpa ay gumigising. Ang mga nawawalay hindi basta-basta nawawala. Sila'y dinadala sa lugar na hindi mo gugustuhing makita." Napakunot ang noo ni Carla. "Sino po ang may gawa ng sumpa?" Tumahimik si Aling Rosa. Ang kanyang mga mata ay muling tumitig kay Carla, ngunit ngayon ay may halong lungkot. "Hindi ko maipaliwanag sa iyo ng buo, iha. Ngunit ang sumpa ay may koneksyon sa dugo, sa dugo ng mga taong naririto ngayon." Bago pa makapagtanong si Carla, isang malamig na hangin ang dumaan, tumama sa kanyang balat at nagdulot ng biglang bigat sa kanyang dibdib. Ang mga anino sa paligid ng plaza ay tila gumalaw, sumasayaw sa ilaw ng buwan. Bigla, naramdaman niya ang kakaibang presensya, parang may nakatingin sa kanya mula sa likod. Napalingon siya, ngunit walang tao roon. Ang naririnig lamang niya ay ang mahina, nakakapangilabot na bulong ng hangin.
"Aling Rosa," usal ni Carla, ang kanyang boses ay bahagyang nabasag. "Ano pong nangyayari?" Tumayo si Aling Rosa, ang kanyang anyo'y tila biglang lumaki sa ilalim ng liwanag ng buwan. "Ang sumpay hindi magmula sa akin, iha. Ikaw ang dahilan kung bakit ito gumagalaw." "Anong ibig niyong sabihin?" Tanong ni Carla, ngayon ay hindi na maitago ang takot sa kanyang boses. "Ang iyong pamilya," sagot ni Aling Rosa, ang kanyang boses ay dumagundong sa katahimikan ng gabi, "ay may kasaysayan na nakatali sa plaza na ito. Ikaw ang susi. Ikaw ang dahilan kung bakit ang sumpay hindi natatapos." Biglang naramdaman ni Carla ang bigat sa kanyang likod, parang may kamay na gumagapang pababa sa kanyang balikat. Napapikit siya, ngunit sa kanyang isipan, nagsimulang maglaro ang mga pangitain, mga anino, mga sigaw, at isang lumang mukha na hindi niya maipaliwanag. "Aling Rosa, tulungan niyo po ako," sigaw niya, ngunit ang matanday nanatiling nakatayo, tila isang bantay na nagmamasid sa pagsisimula ng isang bagay na mas malaki pa sa kanila. Ang plaza ay biglang naging mas madilim at sa bawat segundo, nararamdaman ni Carla ang paglapit ng isang bagay na hindi niya kayang labanan. Tag-init noon sa plaza ng San Isidro. Ang madilim na kalsada ay tahimik, tanging pagkaluskos ng mga tuyong dahon ang naririnig sa bawat hakbang ni Carla. Hating gabi na at ang kabilugan ng buwan ay nagbigay ng maputlang liwanag sa paligid, sapat lamang upang makita ang anyo ng mga puno at bangkong lumang-luma. Sa gitna ng plaza, nakaupo si Aling Rosa, ang matandang manghuhula na kilala sa kanyang mahiwagang kakayahan. Ang kanyang maliit na mesa ay puno ng mga lumang baraha, isang kristal na bola, at insenso na naglalabas ng amoy na may halong bulok na kahoy at matamis na usok. Lumapit si Carla, ang kaba sa kanyang dibdib ay parang pumipigil sa kanyang paghinga. "Aling Rosa?" Tanong niya, ang boses ay bahagyang nanginginig. "Narinig ko po ang tungkol sa mga nawawalang tao dito tuwing kabilugan ng buwan. Totoo po ba iyon?" Itinaas ni Aling Rosa ang kanyang ulo. Ang mga mata niyang malalim ay tila tumagos sa pagkatao ni Carla. "Bakit mo gustong malaman, iha?" Tanong niya. Ang boses ay malalim, halos bulong, ngunit may bigat na parang sinasabi ng hangin mismo. "Curious lang po ako," sagot ni Carla, bagamat alam niyang higit pa sa curiosity ang nagtulak sa kanya rito. Maraming kwento ang umikot sa bayan tungkol sa plaza. Mga anino raw na gumagalaw kahit walang tao, mga bulong na naririnig sa hangin, at ang misteryosong pagkawala ng apat na tao nitong nakaraang taon. Pero higit sa lahat, may nararamdaman siyang koneksyon sa lugar na hindi niya maipaliwanag.
Tumayo si Aling Rosa, ang kanyang balingkinitang katawan ay parang anino sa ilalim ng liwanag ng buwan. "Hindi ito lugar para sa mga may mahihinang loob," sabi niya, sabay abot ng isang baraha kay Carla. "Pero kung talagang nais mong malaman ang katotohanan, hawakan mo ito." Kinuha ni Carla ang baraha. Sa sandaling dumampi ito sa kanyang kamay, isang malamig na hangin ang biglang tumama sa kanya na parang may humihila sa kanyang kaluluwa. Ang amoy ng insenso ay naging mas matapang at ang liwanag ng buwan ay tila kumupas. Sa kanyang paningin, ang plaza ay nag-iba. Ang mga puno ay naging mga baluktot na anino, ang mga bangko ay tila gumagalaw at ang lupa ay umalog ng bahagya. "Anong nangyayari?" tanong niya, halos pasigaw, habang ang kanyang kamay ay nanginginig sa paghawak sa baraha. "Ang plaza ay buhay, iha," sagot ni Aling Rosa. "Ang lugar na ito ay may sumpa na nag-ugat pa sa sinaunang panahon. Ang mga nawawalang tao ay hindi basta nawala. Sila ay kinain ng lugar na ito dahil sa kasalanan ng kanilang mga ninuno." Napalunok si Carla, ang takot ay nag-ugat sa kanyang kalamnan. "Bakit mo sinasabi sa akin ito? Ano ang kinalaman ko?" Humakbang si Aling Rosa palapit. Ang kanyang kamay ay dahan-dahang dumapo sa balikat ni Carla. "Dahil ang sumpa ay hindi nagmula sa akin. Nagmula ito sa dugo mo, iha. Ang pamilya mo ang may ugat ng lahat ng ito." Halos hindi makagalaw si Carla. Ang kanyang puso ay parang tumitibok sa kanyang lalamunan. Paanong? Paano yon nangyari?" Ngumiti si Aling Rosa, ngunit ang ngiti niya ay may halong lungkot. "Ang ninuno mo, si Don Isidro, ang may-ari ng lupaing ito. Noong panahon ng mga Kastila, ginamit niya ang plaza bilang pook ng karahasan. Pinahirapan niya ang mga katutubo rito at ang kanilang mga espiritu ay nanatili, naghihintay ng hustisya. Ang sumpa ay ipinasa sa bawat henerasyon ng kanyang pamilya at ikaw ang susunod." Biglang narinig ni Carla ang mahihinang bulong sa paligid. Hindi niya mawari kung saan galing, ngunit ang mga salitang "iligtas mo kami" ay paulit-ulit na bumubulong sa hangin. Ang malamig na hangin ay tumagos sa kanyang balat at ang bigat sa kanyang dibdib ay lalong bumigat. "Anong gagawin ko?" tanong niya, ang kanyang boses ay puno ng desperasyon. "Ayaw mong malaman ang katotohanan, hindi ba?" Sagot ni Aling Rosa. Ang kanyang mga mata ay tila nag-aapoy.
Ngayon, ikaw ang magpapasya. Ililigtas mo ba ang mga nawawala o hahayaang magpatuloy ang sumpa? Tahimik ang plaza, ngunit sa loob ni Carla, isang bagyo ng emosyon ang bumalot sa kanya. Ang kanyang takot, pagdududa, at ang bigat ng responsibilidad ay nagbanggaan. Sa isang iglap, naramdaman niyang hindi na siya makakabalik pa sa dati niyang buhay. Tag-init noon, ngunit ang malamlam na liwanag ng kabilugan ng buwan ay nagdala ng kakaibang lamig sa plaza ng San Isidro. Tahimik ang paligid, tanging ang pagkaluskos ng mga dahon sa hangin ang naririnig. Sa gitna ng plaza nakaupo si Aling Rosa sa kanyang lumang bangko. Ang kanyang mga mata ay tila laging nakatingin sa malayo, parang may inaabangan. Sa tabi niya, nakatayo si Carla, ang batang mausisa na matagal nang naririnig ang mga kwento tungkol sa matandang manghuhula. "Aling Rosa," sabi ni Carla, bahagyang nanginginig ang boses. "Totoo bang may nawawala dito tuwing kabilugan ng buwan?" Ang matanda ay hindi agad sumagot. Sa halip, hinugot niya ang isang maliit na kahon mula sa kanyang bag. Binuksan niya ito at tumambad kay Carla ang isang piraso ng papel na may nakasulat na mga lumang simbolo. Hindi niya maintindihan ang mga ito, ngunit ramdam niya ang bigat ng papel sa kanyang tingin. "Ang mga nawawala," bulong ni Aling Rosa, "ay hindi basta nawawala. Sila'y kinukuha ng sumpa." "Sumpa?" tanong ni Carla, pilit na pinipigilan ang kilabot na gumapang sa kanyang likod. "Anong klaseng sumpa?" Tumingin si Aling Rosa sa kanya at sa unang pagkakataon, naramdaman ni Carla ang lalim ng lungkot sa mga mata ng matanda. Isang sumpa na nagmula sa kasalanan ng nakaraan. Hindi ito basta-basta mawawala, Carla. May koneksyon ito sa iyong pamilya. Napalunok si Carla. Hindi niya alam kung bakit, ngunit biglang bumigat ang hangin sa paligid. Pakiramdam niya'y may mga matang nakatingin sa kanya mula sa dilim. "Sa pamilya ko? Paano?" Hindi pa man natatapos ang tanong niya, biglang may malamig na hangin na dumaan at naramdaman ni Carla ang isang kakaibang enerhiya sa paligid. Parang may anino na gumalaw sa gilid ng kanyang mata. Napatalon siya at napatingin sa paligid, ngunit wala siyang nakita. "Ramdam mo, hindi ba?" sabi ni Aling Rosa, mabagal ang boses ngunit puno ng katiyakan. "Ang sumpa ay hindi lamang nananakit. Ito'y nagbabantay, naghihintay ng tamang oras." "Pero bakit ako?" tanong ni Carla, halos pabulong. "Wala akong alam tungkol sa sumpang yan. Hindi ako naniniwala sa mga ganitong bagay." Ngumiti si Aling Rosa, ngunit ang ngiti niya'y may halong lungkot at awa. "Ang totoo, Carla, hindi mo kailangang maniwala. Ang sumpa ay naririto, naniniwala man o hindi. At sa gabing ito, mararamdaman mo ang tunay nitong lakas."
Biglang nagbago ang paligid. Ang liwanag ng buwan ay tila mas naging maliwanag, ngunit ang mga anino sa paligid ay mas tumindi. Ang plaza ay mukhang mas malaki kaysa dati. Parang ang bawat hakbang ni Carla ay nagdadala sa kanya sa isang lugar na hindi niya maintindihan. Ang amoy ng insenso na kanina'y mahina lamang ay biglang naging matapang at may halong amoy ng lumang kahoy na bulok. "Aling Rosa, anong nangyayari?" Sigaw ni Carla habang ang kanyang dibdib ay biglang bumigat. Pakiramdam niya'y hindi siya makahinga. "Ramdam mo na, hindi ba?" Bulong ng matanda, ngunit ang boses niya'y tila galing sa bawat sulok ng plaza. "Ang sumpa ay nagising na, Carla, at ikaw ang susi." Biglang may naramdaman si Carla sa kanyang balikat, isang malamig na haplos na parang kamay. Napalingon siya ngunit walang tao sa likod niya. Ang kanyang puso ay bumilis ang tibok at ang kanyang mga mata ay biglang nagdilim. Ngunit bago pa siya tuluyang mawalan ng malay, narinig niya ang huling mga salita ni Aling Rosa. "Ang sumpa ay hindi akin, Carla. Ikaw ang nagdala nito dito." Sa gitna ng katahimikan ng plaza ng San Isidro, ang kabilugan ng buwan ay nagbigay ng malapilak na liwanag sa mga lumang bato ng plaza. Ang hangin ay malamig, may bigat na parang dala nito ang mga lihim ng lugar. Sa ilalim ng isang nakatatandang puno ng akasya, nakaupo si Aling Rosa, ang matandang manghuhula na kilala sa kanyang mahiwagang kakayahan. Sa tabi niya, nakatayo si Carla, isang dalagang mausisa ngunit may halong pag-aalinlangan sa mga kwento ng supernatural. "Aling Rosa, bakit po dito sa plaza palaging may nawawala tuwing kabilugan ng buwan?" Tanong ni Carla, ang kanyang tinig ay may bahid ng takot, ngunit puno ng determinasyon. Ngumiti si Aling Rosa, ang kanyang mga mata ay tila naglalaman ng mga lihim na hindi kayang intindihin ng karaniwang tao. "Hindi sa plaza ang misteryo, iha. Nasa hangin, sa lupa, sa mismong oras na ito. May mga bagay na hindi mo basta-basta mauunawaan." Ang amoy ng insenso na may halong bulok na kahoy ay bahagyang umabot sa ilong ni Carla, nakakapangilabot ngunit hindi niya ininda. Lumapit siya ng bahagya kay Aling Rosa, ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa pagnanais na malaman ang katotohanan. "Kung ganun po, ano ang nangyayari sa kanila? Saan sila napupunta?" Muling tanong ni Carla. Tumayo si Aling Rosa, ang kanyang balingkinitang katawan ay tila nababalot ng isang hindi maipaliwanag na aura. "Ang plaza na ito ay may sumpa. Matagal ng panahon may isang pamilya na nagdala ng kasamaan dito. Ang sumpa ay nagpapakita tuwing kabilugan ng buwan, humihingi ng kapalit." Kinilabutan si Carla. Ang kanyang mga palad ay malamig at ang kanyang dibdib ay tila binibigyan ng bigat ng hangin.
Sino po ang pamilyang iyon? Hindi sumagot si Aling Rosa. Sa halip, kinuha niya ang kanyang lumang kristal na bola mula sa kanyang bag. Ang bola ay tila kumikislap sa ilalim ng liwanag ng buwan, nagpapakita ng mga anino na hindi kayang makita ng mata. Tingnan mo, iha. Tingnan mo ang katotohanan. Bahagyang nag-atubili si Carla, ngunit ang kanyang mausisang kalikasan ay nag-udyok sa kanya na sumunod. Nang tumingin siya sa bola, biglang nagbago ang paligid. Ang plaza ay tila napuno ng mga anino, mga silwetang gumagalaw ngunit walang tunog. Sa gitna ng mga anino may isang batang babae, hawak ang isang itim na libro, umiiyak. Carla, bulong ni Aling Rosa, ang kanyang tinig ay mabigat at puno ng babala. Iyan ang sumpa, iyan ang iyong pamilya. Ang mga mata ni Carla ay nanlaki, ang kanyang hininga ay bumilis. Ano pong ibig niyong sabihin? Sa pagkakataong iyon, ang hangin ay tila sumigaw, isang mahina ngunit nakakapangilabot na bulong ang dumaan sa kanilang paligid. Ang mga anino sa bola ay biglang naglaho, ngunit ang bigat sa dibdib ni Carla ay nanatili. Tumingin siya kay Aling Rosa, naghahanap ng sagot. Ang sumpa ay hindi galing sa akin, Carla. Ikaw ang susi. Ang iyong dugo, ang iyong pamilya, may ginawa sila noon na nagdala ng kasamaan dito. At ngayon ikaw ang magtatapos nito. Ang mga salitang yon ay tumama kay Carla na parang kidlat. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig, ngunit ang kanyang paningin ay nananatiling nakatuon kay Aling Rosa. Kung ganon, paano ko po ito matatapos? Tanong niya, ang kanyang tinig ay naglalaman ng halong tapang at takot. Ngumiti si Aling Rosa, ngunit ang ngiti niya ay hindi nakakapagpakalma. Sa halip, ito ay tila nagbibigay ng babala. Hindi sa akin ang sagot, iha. Nasa iyo. Ngunit tandaan mo, ang sumpa ay laging may kapalit. Sa likod ng mga ulap, ang buwan ay tila mas maliwanag, mas malapit. Sa paligid ng plaza, ang mga anino ay nagsimulang gumalaw. Ang mga dahon ng akasya ay nagkaluskos sa hangin. Sa gitna ng lahat ng ito, si Carla ay nanatiling nakatayo. Ang kanyang puso ay tumitibok ng mabilis, ngunit ang kanyang mga mata ay hindi umaalis kay Aling Rosa.